T V News Express.
Police reports naman tayo mga ka-vibes, isang lalaki inirereklamo sa pagtatapon ng basura. Aba, nakuhanan ho ng shabu. Patong-patong nga ho ang kaso na kinakaharap ng isang residente ng Barangay Habay dos dyan sa Bacoor City, Cavite, makaraang ireklamo sa pagtatapon ng mga basura. Subalit, nang nasa Barangay Hall ay nahulihan ng shabu kamakalawa ng hapon. Sa ulat ng pulisya, alas dos ng hapon nang pagharapin sa Barangay Hall ng mga opisyales ng barangay ang sospek na si alias Juni, nasa hustong gulang at isang at ilang residente hinggil sa di umano'y basta-basta pagtatapon ng sospek ng mga basura sa kanilang lugar. Nang nasa barangay hall na ang sospek at uh, kinakausap ng mga opisyales, abay naging arugante umano ito at hiningian umano siya ng I D. Subalit ang uh, isinagot nito ay isa umano siyang garbage collector. Nagsimula na rin umano itong magwala sa loob ng barangay hall at tuluyang nag-iskandalo kahit na inaawat at sinisigawan din umano ang mga barangay official. Dito umano siya hinuli ng mga barangay at uh, ng kapkapan ay nakuhanan ng dalawang plastic sachet ng shabu ang kanyang uh, o sa kanyang bulsa. Sinampahan na ng kasong alarm and scandal at paglabag sa Article one fifty-one ng R P C at Section eleven ng Republic Act nine one six five ang nasabing lalaki.
T V News Express.